Kay Dr. Norma P. Esteban, Schools Division Superintendent, Schools Division of Bulacan, ang ating panauhing pandangal. Good morning, Madam. Kay Dr. Emeterio Tiburcio, Pangulo ng Dalubhasaang Politekniko ng Lungsod ng Baliwag, ang ating Pangulo, Sir, magandang umaga, Doc T. Kay Dr. Aida S. Ramos, Pangalawang Pangulo sa larangan ng akademiko at pananaliksik. Kay Dr. Maria N. Cusipag, Dekana ng Instituto ng Edukasyon. Kay Professor John Eric F. Cauzon, tagapamatnubay sa mga programang Bachelier sa Edukasyong Elementarya at Bachelier sa Edukasyong Sekundarya. Sa iba pang mga pinuno at kaguruan ng Dalubhasaang nandirito ngayon, kay Pangalawang Pangulo Felipe Carlo O. Clarin, kay Professor Agapita M. Cruz, kay Professor Maria Lourdes C. Hizon, kay Professor Epifania B. Mariano, at sa lahat ng kaguruan na nandito na hindi ko mabanggit isa-isa. Good morning, maraming maraming salamat sa ating mga pinagpipitagang panauhin. Higit sa lahat, nandirito si Ginang Maria Cristina S. Silamor at sa lahat ng nandito, sa mga pre-service teachers natin, congratulations! Sa IE faculty members natin, sa deans at program directors na nandito ngayon, sa lahat ng mga magulang, sa lahat ng mga kapatid, sa lahat ng mga tumutulong sa ating pag-aaral, sa mga relatives na nandito, at sa ating mga minamahal sa buhay na nandito. Magandang umaga sa ating lahat. Isa na namang mahalagang kaganapan sa buhay ng ating mga mag-aaral ang naganap sa umagang ito. Ang kanilang seremonya ng pagtatalaga bilang mga pre-service teachers at ang kanilang pagtawid mula sa pagiging mag-aaral patungong tagaturo.
Ito'y isang mahalagang hakbang upang matupad ang kanilang mga pangarap na maging ganap na guro at makapaghatid ng pagbabago sa lipunan sa pamamagitan ng paghubog ng mga kabataan sa tamang landas. Napakalaki ng ating gampanin bilang mga guro ang tumulong na mabago ang daigdig sa pamamagitan ng pagtuturo sa ating mga kabataan sa tamang landas na minsan lagi nating nakakaligtaan kung hindi man sadyang kinakalimutan. Sa pagtuturo ng pagmamahal sa Panginoon, pag-aalaga sa kalikasan, pagmamahal sa kapwa, sa bayan at higit sa lahat, pagmamahal sa sarili. Ang pagiging guro ay hindi natatapos sa ating pagbabahagi ng mga kaalaman na kinakailangan at kakailanganin upang malampasan ang mga pagsubok sa buhay. Mabuhay sa daigdig na maginhawa, matiwasay at angat ang kabuhayan. Ang mga ito'y mabababaw na mga dahilan sa pagiging guro, ang magtuturo lamang ng mga textbook informations. Ito'y sa dulo ay magdudulot lamang ng paligsahan, pagiging makasarili, kadamutan, pagkasira ng ating kalikasan, at pagkasira ng ating mga relasyon sa kapwa-tao. Kasi ang pagtuturo ay higit pa riyan, higit pa sa mga textbook informations. Ang himukin ang mga bata, ang mga puso ng mga bata na magbigayan, magkaisa, magtulungan, magmahalan. Ito ang tunay na edukasyon. Edukasyon na siyang magdudulot ng sabay-sabay na pag-unlad, pag-aalala sa kapakanan ng kapwa, pag-aalaga sa ating kalikasan, at pagyabong ng ating sambayanan. Ang daigdig ay punong-puno ng negatibong pakiramdam. Nadadamay sa araw-araw ang ating mga damdamin ng mga negatibong lakas na bumabalot sa ating lipunan. Andiriyan ang mainit na araw na animoy nangangagat sa ating mga balikat tuwing ito'y nasa katirikan. Na ultimo ang init ng araw ay pinagmulan ng stress sa atin at negativity.
Andiriyan ang mabahong palengke na tila nanunuot sa ating mga ilong ang amoy at kumakapit sa ating mga damit. Andiriyan ang mga nag-aaway na mga mag-aaral na ang bababaw ng dahilan. Andiriyan ang mga nagsisiraan dahil sa pansariling interes. Andiriyan ang mga huwad na kaibigan, huwad na mabait, huwad na magaling. Andiriyan ang mga inggit, ang mga hindi kontento, ang mga maluluho, mandarambong, manggagancho, magnanakaw, timawa. Andiriyan ang mga uhaw sa kayamanan, gayong mayaman na. Andiriyan ang mga mapagsamantala, gayong pinagpala na. Andiriyan ang mga uod, mga linta, mga garapata, mga sawa, mga buhaya na tila dumadami ng dumadami sa ating lipunan. Tila napakanegatibo ng ating daigdig. Tila napakadilim ng ating paligid. Tayong mga guro, ikaw at ako, tayong lahat, tayo'y tilang mga malulungkot na mga liwanag na pilit iniilawan ang madilim na daigdig. Napakadilim na halos ang sarap ng sumuko. Pero andiriyan ang ating mga kabataan, ang ating mga pre-service teachers, nandiriyan sila, punong-puno ng pag-asa. Nagpakadalubhasa nag-aral, nagpakadalubhasa sa edukasyon, at tunay na nais makatulong magdala ng liwanag sa madilim na gabi. Andiriyan sila, excited, umaasa. Susukuan ba natin sila? Susuko ba tayo? Gayong andiriyan sila? Sa mga bagong tagaturo, mga pre-service teachers, makita lang namin kayong punong-puno ng lakas at handang mag-ambag tungo sa ikaliliwanag ng ating madilim na daigdig. Punong-puno ng sigla, sigasig at pangako tungo sa ikagaganda ng ating daigdig. Nabuhayan ulit kami ng loob at naniniwala muli na may pag-asa pa ang ating bayan dahil nandiriyan kayo, ang kabataan na siyang pag-asa ng bayan. Simulan ninyo ang pagbabago mula sa mga batang tinuturuan ninyo. Itong mga pagbabagong hindi namin nagawa at kailangan pa naming ipasa sa inyo ang obligasyon.
Kaming mga kabataan noon ay idealistic din gaya nyo. Ngunit tila ang hirap kalabanin ng negatibong daigdig. Kaya kailangan namin itong ipasa pa sa inyo. Simulan nyo ang pagbabago sa mga kabataang mahahandle ninyo. Ihubog ninyo ang kanilang mga puso na magmahal ng tapat sa bayan, sa kapwa at sarili. Na ituring ang kapwa bilang sarili. Na ituring ang daigdig bilang sarili. Hindi tayo naninirahan sa mundo. Tayo ang mundo. We are not inhabitants of the earth. We are the earth. Kung sisirain natin ang ating kalikasan, pasasaan at pasasaan ay sarili din natin ang sinisira natin. Kung kukurakutin natin ang kaban ng bayan, pasasaan at pasasaan ay sarili din natin ang ninanakawan natin. Hubugin ang mga bata mula sa loob palabas upang makita ng ibang tao kung gaano ang tama, gaano kaganda ang mamuhay ng tama. At kapag nahubog ninyo ang kabataan sa tamang landas, pasasaan at pasasaan at matatamasa rin natin ang mga pagbabagong ating inaasam. Kaya tayo, mga guro, kasama na kayo, mga pre-service teachers natin, ay may mahalagang gampanin sa pagbabago at pag-unlad ng ating bayan, sa pagliligtas ng ating kalikasan, sa pagkakaisa ng mundo, dahil tayo ang humuhubog sa mga puso ng mga kabataan na siyang pag-asa ng ating bayan. Naway bigyan tayo ng Poong Maykapal ng isipang kasing liwanag ng araw, mga pusong kasing dalisay ng kristal, mga kaluluwang kasing lawak ng sansinukuban, at mga espiritong kaisa ang Panginoong Diyos. Patnubayan nawa tayo ng Diyos sa ating mga malilinis na hangarin. Maraming salamat at congratulations sa lahat.